Para po sa may mga cancer. So, yun po. Unti-unti po napapaganda and ang last po talaga na pinaka-importante para sa mga senior citizen natin ay yung ospital. So talaga po ang opening, ang start po ng construction nun ay next year. So talaga po medyo paganda na po ng paganda ang healthcare ng bayan ng Naic at sana po yung mga senior citizen natin ay makuha niyo po talaga yung dapat na benepisyo makuha ninyo. At talaga po malaki ang utang na loob ng munisipyo ng Naic sa inyo, no? So yun po, maraming maraming salamat at sana po ay gamitin niyo po yung inyong magagamit na pera sa mga mahalagang bagay. At plus po pala yung mga gamot, no? So kailangan po ang mga senior citizen natin, kausapin ko na lang din po ang ating sa ating presidente po ng OSCA natin, na lahat po ng senior ay dapat mag-fill up ng PhilHealth. Because po lahat po ng gamot ay libre, 20,000 po per year. So kailangan po mag-fill up kayo para naka-register po kayo, lahat ng halos na po ngayon ay libre pag gobyerno. No, para po maalaman niyo po for your information po. So yun lang naman po. Ako po ay nagpapasalamat at maraming salamat po sa lahat ng nandito po sa inyo ngayon.
Wala yan, di yan.